Ha?
Ito na mga katuba adventure oh. Kakuya, ito na po yung pina-reserve ko. Yung isa kakuya, hindi hindi kaya kasi mahal yun. Masyado, ah, hindi madalang tumawa. Yan. Ito, babayaran na natin. Boss. Ah. So may sobra pa tayong five hundred no, ah, galing kay Kakuya at saka Bisayang Hidlaw. Yo, what's up mga katuba adventure?
Yo, what's up mga katuba adventure?
Maganda umaga po sa inyong lahat dyan.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
So, ito mga katuba adventure, so kasama, sinama ko po ngayon yung aking anak sa pag-vlog. Kasi may pupuntahan kami ngayon mga katuba adventure. Hulaan nyo kung saan kami pupunta. Saan tayo pupunta?
Magpa-GCash
Ayun. Ah, magpapa-GCash kami mga katuba adventure. Ah, magka-cash out kami ng konting pera galing kay ano, bigay sa akin para sa ano, ah, sa anak, para sa pangbili.
ng sapatos.
Ayun, pangbili ko daw ng sapatos no mga katuba adventure. Ah, kasi ah, meron akong in-upload na video dito pa rin sa channel na, sa channel ko, at nagpost ako sa Facebook ko mga katuba adventure. Ayun, so ayun, ah, nagpost ako tungkol sa aking sapatos o nag-upload ako tungkol sa aking sapatos sa channel ko. So sa Facebook mga katuba adventure, ah, nag-comment sa akin si Kakuya T V at si Bisayang Hidlaw. So si Kakuya T V, binigyan niya po ako ng pangbili ng sapatos at saka si Ma'am Bisayang Hidlaw. So nagkasabay sila sa isang araw. So nagkasabay sila, nagbigay sa akin si Kakuya ng five hundred at si Bisayang Hidlaw. So ngayon, ang gagawin ko mga katuba adventure, kukunin namin doon sa ano, sa GCash. So at ibibili ko po ng sapatos. So Abangan nyo mga Katuba Adventure, uh, samahan nyo kami ng aking anak na may cancer. Sasama ko po siya sa pagkuha ng pera doon sa GCash kasi medyo malayo pa, lalakarin pa namin sa labas. So dito kami dadaan mamaya. <laughs> Abangan nyo na lang mga Katuba Adventure, at pagkatapos namin kunin doon sa GCash, bibili kami ng sapatos sa ukay-ukay kasi yun po ang uh, bigay sa akin ni Kakuya at ni Bisayang Hidlaw. So may sapatos na doon na pinili ko, tapos pina-reserve ko na lang. Uh, ipapakita ko din po sa inyo yung price at yung pagbili namin. Abangan nyo. So ito na, let's go mga Katuba Adventure. Samahan nyo kami. Let's go!
Let's go mga Katuba Adventure, samahan niyo ko pam niyo po kami ng kapag magbili kami ng sapatos.
Ayun, salamat! So ayan guys, mga Katuba Adventure. So nandito na kami sa ano, sa tindahan kung saan kami kukuha ng GCash o magka-cash out. Ayan, oh, tindahan. So sama ko pa rin yung anak ko. So ngayon mga Katuba Adventure, uh, kailangan kong uh, i-off muna tong camera kasi yung GCash ko nandito sa cellphone ko ngayon na ginagamit nating pang-vlog o binibideo natin kasi wala tayong ibang C P. So nandito yung GCash ko. Abangan nyo lang mga Katuba Adventure. Uh, pagkatapos namin magkuha ng pera dito, uh, ibibideo pa rin natin. So salamat kay Kakuya T V at Ma'am Bisayang Hidlaw. Uh, ito po yung channel ni Kakuya T V at Bisayang Hidlaw. Yan. Salamat. So abangan nyo po. Ito, let's go. So ito na mga Katuba Adventure, nakuha na po namin yung pinapadala ni Kakuya T V at Bisayang Hidlaw. So five hundred kay Kakuya at saka kay Bisayang Hidlaw five hundred. So ito, uh, papunta na po kami dun sa uh, ukay-ukay ng mga sapatos. Yan. Sasama ko po yung aking anak, no, mga Katuba Adventure. So samahan nyo kami mga Katuba Adventure. Let's go! So ayan guys, uh, dito na tayo guys to sa ukay-ukay ng mga sapatos at tsinelas. Oh, ayan. Uh, okay.
So marami to guys, uh, papunta doon no sa dulo. So dito hanggang dito. Okay. So yung anak ko guys, ayan. So siya muna yung pahawak ko ngayon sa C P para mag-vlog tayo dito. Ayan. So ngayon guys, mga Katuba Adventure, uh, pupuntahan natin yung pina-reserve ko na ano na sapatos dito na color white. So samahan niyo ako guys, mga Katuba Adventure. So ito yung pira guys, mga Katuba Adventure, yung bigay ni no, ah, uh, Kakuya T V at Bisayang Hidlaw. Kasi yung halaga ng sapatos na pina-reserve natin ay nasa eight hundred plus. So ngayon, uh, tatawad tayo doon. Go.
Lakaw sa
Okay guys, saan na ba yun? Nindot oh.
Matagrin, matagrin.
Nindot ba so? Wala.
Boxing.
<laughs> Pang boxing pa.
Next step.
Ilan eh? Ayan, uh, mga Katuba Adventure. Oh, ganito yung style na hinahanap natin sapatos. Kaso, uh, mahal to. Nasa two thousand five hundred. Oh, maganda. Pero yung pinili ko guys, yung pina-reserve natin ay nasa eight hundred plus yon. Pero tumatawad tayo guys. Ito.
Late. Ha?
Ano boss?
Naman? Ha? Ha? Yun man.
Ito na mga Katuba Adventure oh.
Pila yung budget mo?
Kakuya, ito na po yung pina-reserve ko.
Atay na one eight mo.
Yung isa kakuya, hindi hindi kaya kasi mahal yun.
Ah, di ka kabayad one eight.
Masyado, uh, hindi madalang tumawad <laughs> doon.
Pila may one eight ani?
So, ito. Ayan oh.
Ha?
Kakuya.
Oh. Atay na one eight mo.
Oh. Nasa five hundred lang to kakuya at uh, Ma'am Bisayang Hidlaw na five hundred lang to. So, tumawad tayo ng five hundred. So, pumayag naman yung mayari. Ayun oh, yung mayari. Videohan mo na. Ayun. Okay. So, sa mga gustong bumili ng sapatos dito sa Marcos Tubig, so punta lang kayo dito. Ah, pwedeng tumawad dito. So, maganda pa yung sapatos guys, oh, mga Katuba Adventure. Oh. Ayan. So, babayaran na natin mga Katuba Adventure. Nasa five hundred lang to. Pero yung halaga, ah, magkano ba to, pare?
eight fifty.
eight fifty daw, eight fifty. So, tumawad tayo na five hundred. Ayan. Ito, babayaran na natin. Boss.
Ah. So may sobra pa tayong five hundred do, ah, galing kay Kakuya at saka Bisayang Hidlaw. So ang gagawin natin dito ay bibili natin ng prutas at saka gatas sa pamangkin ko. Ito sana oh, mga Katuba Adventure, maganda. Oh. Panoorin niyo yung ano, dating niya oh, maganda kaso hindi kayang tawaran, <laughs> nasa two thousand five hundred. <laughs> Pero marami pa dito, punta lang kayo dito guys. Ano pangalan mo? Mali.
Ah, Gerald Montifalcon.
Ayan, Gerald Multifalcon, nandito lang sa harapan ng ano, uh, First Valley Bank. Punta kayo dito, maraming ukay-ukay na sapatos dito. Yan, ito na. Salamat.
Thank you.
So, ito yung napili na ko kakuya kasi yung una hindi natin madalang ano, si mahal yun masyado, nasa eight hundred fifty. So ito eight hundred fifty din pero nadala nating ano, uh, tawaran. So let's go. Papunta na tayo dun sa ano, sa prutasan, bibili tayo ng prutas. Na. Salamat pare.
Oh, salamat.
So ito guys, mga Katuba Adventure, ah, nandito na kami sa palengke, ayan. Bibili kami ng prutas o orange at saka gatas kasi may naiwan pang pira. So lahat po yung pira guys, mga Katuba Adventure is one thousand, dala kay ano kay pati kay ano kay Kakuya T V. Uh, hawakan mo yung ano yung ano yung sapatos. So ito yung naiwan na pira mga Katuba Adventure, five hundred. So ito kay Kakuya T V at saka kay Bisayang Hidlaw kasi natawaran natin yung sapatos na eight hundred fifty, so pumayag sa five hundred. Ayun. So ito ay yung gagawin ko Kakuya T V. Ito yung sapatos Kakuya T V oh. Ayan. So white lahat to Kakuya T V. Nung nasend ko sa iyo na picture, uh, may halong ano yon, uh, kulay blue. So lahat ng susutin namin white talaga, walang halong blue at saka itim, maitim. So ito ang gagawin ko sa pera ni Kakuya, uh, ni Bisayang Hidlaw, uh, ibili namin ng prutas at saka ano, uh, gatas sa pamangkin ko. Kasi yung sapatos na eight hundred fifty, uh, natawaran natin ng five hundred. So ito na lang yung gagawin ko, ma'am, uh, Bisayang Hidlaw. Yan guys, oh, mga Katuba Adventure. Sige, pili. Hmm, kana. Dua ka buok.
No. Kita niyo ba? Uy, bumuka tayo. Yun na lang, oh. So, ayan. Sila.
Titit.
Okay, ito na. Mga Katuba Adventure. Oh. So, ngayon mga Katuba Adventure, uh, papunta na naman tayo ng ano, saan ba yun na? Sa Butika.
G M
Butika G M o Pharmacy, no? So, doon tayo bibili ng gatas. Yo. Yan, sinama ko yung anak ko, no, mga Katuba Adventure. So, mainit. Let's go, samahan nyo kami sa pharmacy mga Katuba Adventure. So ngayon mga Katuba Adventure, uh, nandito na kami sa Butika G M. Yung sinasabi ko sa inyo, Butika G M Pharmacy. So dito kami bibili ng gatas para sa pamangkin ko kasi kanina nakabili na tayo ng sapatos, tapos prutas sa naiwang pera ni Ma'am Bisayang Hidlaw. May naiwan na four hundred, ano ito na?
four hundred twenty.
four hundred ten. So naiwang pera four hundred ten. So papasok tayo dito, bibili tayo ng gatas. Ayan.
Sulod.
Ay. Yung cameraman natin nasa likuran, oh.
Nga
<laughs> Taga-bitbit sa binili nating sapatos at prutas.
sunod nga
So gatas amo ah, ma'am.
gatas.
So,
O na to, sir, inato katakon.
ah, mana ni siya, ma'am.
Ila isa ka putos. Isa ka pack.
Oh, isa ka pack.
one twenty-five. Dili.
one twenty-five.
Kwarta, sir, two hundred.
Ah, ah, two hundred. So, ilang gram ba to?
twenty-five ko.
Pila ba ni ka gram, ma'am?
three hundred grams.
So, ayan no, mga Katuba Adventure, three hundred grams yung binili natin <laughs> gatas. So, nasa halagang one hundred twenty-five.
one twenty-five
So, one hundred twenty-five, no? So, ayan, may natira pang two hundred plus yung may sukli pa tayo dun sa loob.
Nagpila ng S B B six oh.
Ayan.
twenty-five ang sukli, sir.
So, Ito, kunin mo yung gatas na.
S twenty-six? Tagpila na siya.
So, seventy-five yung sukli guys, mga Katuba Adventure. So, may naiwan tayong two hundred seventy-five. So, salamat sa inyong, sa inyong sponsor. Mga Katuba Adventure, Ma'am Bisayang Hidlaw at saka Kakuya T V. Ayan, uh, sana yung ano, mga Katuba Adventure, bibili sana ako ng sapatos. Yung pina-reserve ko is alagang eight hundred eighty. So ngayon, uh, tumawad tayo, pumayag naman sa alagang five hundred. So kaya yung one thousand five hundred kay Ma'am Bisayang Hidlaw at saka kay Sir uh, Kakuya T V. So may naiwan five hundred. Ito yun. Binili natin lahat ng ano. Ayan, oh. Gatas sa pamangkin ko at saka prutas at yung sapatos. Ayan, abangan nyo mga Katuba Adventure, ihatid natin yung gatas sa pamangkin ko. Let's go. So ngayon guys, mga Katuba Adventure, uh, dito na kami. So pupunta na kami sa bahay ng ano ko, uh, kapatid ko, sa pamangkin ko guys. Ayo! Ah, ito guys, oh, yung pamangkin ko guys, oh. Mga Katuba Adventure, nakahiga, oh. Oh, wala. <laughs> Ah, tumatawa guys, mga Katuba Adventure. So ngayon, oh, medyo madilim dito no kasi nag-iba yung panahon. Oh, yung gatas niya. Oh, bigay ni ano to? Kay Bisayang Hidlaw. Oh, oh. Ah, nahihiya at saka yung ano mo. Oh. Prutas. So guys, mga Katuba Adventure, ah, Ma'am Bisayang Hidlaw, yung pera mo sana na five hundred at saka kay Kakuya, ah, isabay ko sana doon sa sapatos na pina-reserve ko, eight hundred fifty yata yun.
Hello,
Ah, nung una, merong four hundred fifty pero hindi bagay kasi yung puting sapatos na may halong blue, kulay blue, so kailangan talaga plain na puti. So yung ginawa ko mga Katuba Adventure, naghanap ako ng iba, nakahanap ako.
Wala na.
Wala na, yayay daw, nayayay. May sakit kasi yung bata, mga Katuba Adventure, yung pamangkin ko, sumasakit yung tiyan na kanina. Kaya wala na rin siyang gatas. So, Ma'am Bisayang Hidlaw, yung ano mo ma'am, yung bigay mo ma'am, ah, dito ko na lang po, binili ko na lang po ng ano, ng gatas niya at saka prutas. So, may naiwan pa ma'am, Ma'am Bisayang Hidlaw ito, oh. Oh.
Yan, two hundred fifty. So, two hundred seventy-five sana yung naiwan kanina. So, pinasahe namin sa motor. Namasahe kami sa motor. So, two hundred fifty na lang yung naiwan. So, ang gagawin namin dito, ma'am, ah, ibibigay ko po to sa pamangkin ko para panggamot niya at pangulam niya dito. Kasi yung papa niya, ma'am, ah, yung kapatid ko, wala kasing trabaho ngayon. Hindi sila nakapumapalaot kasi nasira yung lambat nila. Inayos pa, mga one week pa yun maayos. So, ito na lang yung gagawin ko, Ma'am Bisayang Hidlaw, ibibigay ko to sa kanya. Ayun. So, ah, ah, palit ka am-am, tambal. So, no? Salamat sa inyong dalawa, sir, ah, Kakuya T V at Ma'am Bisayang Hidlaw. Yun, ah, bye-bye.
Bye-bye sa.
Bye-bye, salamat. Salamat, ali. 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 Salamat, ma'am. Salamat. Hmm, salamat. Salamat, ma'am. Sige. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye po mga Katuba Adventure.
Ayan, bye-bye.